May ba? Taya! O, Bebang, ikaw yung taya kasi ikaw yung naiiba. Ikaw kayong naiiba, princess. Puti sa akin eh. Sa'yo itim. Hala, ikaw yung naiiba, Bebang. Ikaw yung taya. Ano ba yan? Ako na naman lagi yung taya. Nasaan ba kasi si Iska? Para kasama natin siya sa laro. Naku, Bebang, puro ka reklamo. Maglaro na nga lang tayo ng habul-habulan. Ikaw yung taya. Sige na nga, maglaro na tayo. Ako na yung taya. Yay! Taya si Bebang! <laughs> Lagot ka ngayon sa akin, princess. Tatayain kita kaagad. <laughs> Bebang taya! Bebang taya! Huli! Ano ba yan? Ang bilis mo naman tumakbo, Bebang! Paano ba yan? Ikaw na yung taya, princess! Tumakbo ka na, Bebang! Hahabulin naman kita! Tatakbo ko ng mabilis para hindi ako mahabol ni princess! <laughs> Hala! Ang bilis ni Bebang! Bebang! Antay! <laughs> Hindi mo ako matataya, princess! <laughs> Bebang! Wag mo naman bilisan! Si Princess, mabagal tumakbo, parang pagong! <laughs> Ano ba yan? Ayoko na nga, Bebang! Pagod na ako!
Oh no!
Huy, Princess! Ayaw ka agad! Nagsisimula pa lang tayo ah! Basta, ayoko na! Upo na lang ako dito! Ang dami mo talaga, Princess, no? Ayaw mo kong habulin! Dito na lang ako, no? Hindi na ako tatakbo! Ano ba yan si Princess? Ang bilis umayaw! Upo na nga rin ako! <laughs> Huli! Taya ka na, Bebang! <laughs> Hoy, Princess! Sobrang daya mo! Sabi mo ayaw mo na maglaro! Joke lang yan! Ikaw na taya, Bebang! <laughs> Maduga ka talaga, Princess, kahit kailan! Ayaw ko na makipaglaro sa'yo! Bebang! Taya ka na! Habulin mo ko! Ayoko na, no? Sobrang daya mo, Princess! Ano ba yan? Bebang! Princess! Uy! Si Iska! Paparating! May bibit na maleta! Iska! <laughs> May good news ako sa inyo! Ano yun, Iska? May bibigay ka bang pagkain? Galing dyan sa maleta mo? May bibit ako na maleta kasi si Mama kukunin niya ako sa abroad. Ano? Aalis ka na, Iska? Pupunta ka ng ibang bansa? Oo, Bebang! Doon na daw ako titira sa Hong Kong, sabi ni Mama. Totoo ba yun, Iska? Hindi mo kami binibiro. Hindi ako nagsisinungaling, Princess. Totoo, tumawag si Mama nung nakarang araw. Kaya ayun, nag-impake ako ng mga damit. Tignan mo ho, nandito nga sa maleta ko lahat. <laughs> O bebang, bakit ka naman umiiyak? Hindi ka ba masaya? <laughs> Iiwan mo na kami ni Princess dito sa Pilipinas. Wala na kami kalaro. <laughs> Di ba? Nangako tayong tatlo. Walang iwanan. May cellphone naman, di ba? Mag-video call tayo araw-araw para hindi natin mamiss yung isa't isa. Wala nga ako cellphone, Iska eh. Paano kung tatawag sa'yo? Iska, huwag ka na umalis. Dito ka na lang. Wala na kaming kaibigan ni Bebang. 2 taon lang naman ako sa Hong Kong eh. Babalik din ako dito. Ang tagal nun, Iska. <laughs> Sigurado ka na ba sa desisyon mo nga aalis? Oo, Bebang. Sa susunod na araw, aalis na ako. Kaya magpapaalam ako sa inyo ni Princess. <laughs> Ayoko na sa Iska. Hindi na kita bate. Iiwan mo rin pala kami ni Princess. Bebang! Bebang! Bumalik ka rito! <laughs> Alis na si Iska! <laughs> Iiwan na kami ni Iska! Pupunta na siya ng ibang bansa! <laughs> Bebang! Mag-usap tayo! Huwag ka nang magtampo! Madaya ka, Iska! Iwan mo kami ni Princess! Umalis ka na! Di ba yan yung gusto mo? Sorry na, Bebang. Hindi ko naman gustong pumunta sa Hong Kong eh. Si Mama, pinilit niya lang ako. Kaya wala na akong magagawa. <laughs> Bebang anak, ano nangyari sa'yo? Bakit ka umiyak? May nang-away ba sa'yo? Nay, si Iska po. Ano? Si Iska? Inaway ka? Lagot sa aking bata na yon. Aling Sitang, hindi ko po inaway si Bebang. Eh, anong ginawa mo kay Bebang ko? Bakit siya umiiyak? Wala po. Nay, kasi po si Iska, aalis na po siya. Pupunta na siya ng ibang bansa. Iiwan niya kami ni Princess. Ano? Si Iska? Magtatrabaho na sa ibang bansa? Hindi po, Aling Sitang. Kukunin lang po ako ni Mama sa Hong Kong para doon na po ako mag-aral. Naku, kaya pala umiyak si Bebang. Mawawala si Iska. Nay, kausapin niyo po si Aling Greta. Huwag niyo kunin si Iska. Makiusap po kayo. Anak, wala akong magagawa. Yun yung gusto ng mama niya, kaya yun yung masusunod. Pero Nay, ayaw ko pong mawala sa amin si Iska. Wala na kaming kaibigan at kalaro ni Princess. Ang maganda niyong gawin, bago umalis si Iska, maglaro kayo, mag-enjoy kasama si Princess. Huwag na kayong mag-iyakan para hindi malungkot si Iska. Buti ka nga, kasama mo pa si Princess dito. Eh si Iska, wala siyang makakalaro sa ibang bansa.
Tama si Aling Sitang, Bebang! Maglaro na lang tayo ni Iska para maging masaya tayong tatlo. Eto nga oh, bumili ako ng maraming chichirya para may kakainin tayo sa baybayan. Magandang naisip mo, Princess, habang nandito pa si Iska, maglaro kayo. Gumawa kayo ng magagandang alaala para hindi kayo makalimutan ni Iska. Ano, Bebang? Makikipaglaro ka ba sa amin ni Princess? Gagawa tayo ng bahay kubo para doon tayo matutulog mamayang gabi. Pumayag ka na, Bebang! Aalis na si Iska sa susunod na araw. Ikaw din! Baka hindi mo na makalaro si Iska. Sige na nga, sasali na ako sa laro ninyo. Yay! Maglalaro kaming baybayan ni Iska pati ni Bebang. Panigurado, magiging masaya to. Bebang, doon tayo sa garden nyo. Doon tayo gumawa ng baybayan. Okay, let's go! Gagawa tayo ng bahay kubo. Madami kaming pagkain. Mag-enjoy kaming tatlo. <laughs> Sa wakas, pumayag si Bebang. <laughs> Bebang anak, mag-enjoy kayo ha. Huwag kayong malungkot. Opo, Nay. Kawawa naman si Bebang ko. Sobrang lungkot niya kapag mawawala si Iska. Bilisan yung dalawa, ang bagal nyo para makagawa tayo ng baybayan bago pa tayo abutan ng gabi. <laughs> Nandyan na ako, Bebang! <laughs> Wait niyo ako!
6 hours later.
Yay! Naipatayo na natin yung tent natin! May poste na! <laughs> Bebang! Eto na yung mga kumot para may bubong tayo! Akin na, Iska! Ilalagay natin para matapos na itong bahay kubo natin! <laughs> Ah! <laughs> Doon ka naman sa kabila, Iska! <laughs> Okay! <laughs> Ano, Bebang Iska? Tapos na ba yung bahay kubo natin? Ang tagal nyo naman kumilos. Ikaw, Princess, nagreklamo ka pa. Wala ka nang ginagawa eh. Kumakain ka lang. Gutom na nga ako, Bebang eh. Kaya kayo na lang gumawa ng baybayan natin. Ikaw talaga, sobrang tamad mo. Aalis na nga si Iska, hindi ka pa tumulong. Hayaan mo na si Princess Bebang. Ang mahalaga, magsama-sama tayong tatlo. Ito na yung huli nating laro na baybahayan. Kaya dapat magsaya tayong tatlo. Oo nga no, huling laro natin to, Iska. Sana huwag ka nang umalis. Mamimiss ka namin ni Princess.
Naku, Bebang, nagdrama ka na naman. Dapat mag-enjoy tayo kasi alis na si Iska. <laughs> Bakit? Hindi mo ba mamimiss si Iska, Princess, kapag pumunta siya sa Hong Kong? Siyempre, mamimiss ko rin si Iska. <laughs> Kita mo, pati ikaw, iiyak din. Iska, huwag ka na kasing umalis. Dito ka na lang sa amin. Iska, please, huwag ka nang umalis. Huy, Bebang, Princess, nag-iiyakan na naman kayo. Di ba nga maglalaro tayong tatlo? Ikaw kasi, pupunta ka pa kasi ng Hong Kong. Pwede ka naman mag-aral dito. Kaya nga, Iska, wala na tuloy kami kaklase ni Bebang sa pasukan at wala na rin akong makokopyahan tuwing tayo nag-e-exam. Ikaw talaga, Princess, puro kakalokohan. Maglaro na nga tayo ng baybayan. <laughs> Tapos na ako dito, Bebang. Ikaw, tapos ka na ba? <laughs> Patapos na din ako. Itatali ko na lang to. Ayan, pwede na tayong pumasok sa loob. Yay! May bahay kubo na kami. <laughs> Ako na unang papasok. <laughs> Wow! Ang ganda dito sa loob! Ang luwag-luwag! <laughs> Ang galing natin gumawa! May bahay na tayo! <laughs> Maleta, dito ka muna ha! Hindi ka kasi kasya sa loob eh! <laughs> Bebang Iska, kumain na tayo! Ubusin natin yung dala kong pagkain! <laughs> Bago tayo kumain, gagawa tayo ng promise kasi aalis na si Iska eh. Sige! Okay! Itaas ang kamay, tapos sundan niyo lang ako. <laughs> Ako si Bebang. Ako si Princess. Ako si Iska. Nangangako ako sa mga kaibigan ko na si Iska at si Princess. Nangangako ako sa mga kaibigan ko na si Bebang at Iska. Nangangako sa mga kaibigan ko na si Bebang at si Princess na hindi ko sila kalilimutan at magiging kaibigan ko sila hanggang pagtanda. Na hindi ko sila kalilimutan at magiging kaibigan ko sila hanggang pagtanda. Na hindi ko sila kakalimutan at magiging kaibigan ko sila hanggang pagtanda. Pexman, cross my heart. Pexman, cross my heart. <laughs> Pexman, cross my heart. Ayan, nagawa natin yung promise natin. Panigurado, hindi tayo maghihiwalay tatlo. <laughs> Ano pang inaantay nyo? Kumain na tayo! <laughs> Kain na na! <laughs> Ito yung gusto ko! <laughs> Ang sarap nito! Ang anghang! <laughs> Ang saya nating tatlo! Wala nang gugulo sa baybayan natin! <laughs> Hanggang gabi tayo sa bahay kubo natin, ha? Walang uuwi! <laughs> Sige, kahit dito pa tayo matulog, walang problema! <laughs> Hindi naman ako pagagalitan ni nanay eh, kasi nagpaalam ako sa kanya. <laughs>